Good morning everyone! Welcome sa aking YouTube channel. Okay, so saan man kayo naroon at ano man ang iyong ginagawa, tutok lang sa ating YouTube channel, Madam Isyu, at ating pag-uusapan ang mga isyung dapat alam mo. Okay, so napakarami pong maiinit na issue ngayon, ano, ang tinatalakay syempre ng sambayanang Pilipino. Okay, so uh, isa na rito yung latest result ng um, Pulse Asia Survey na sinasabing most trusted pa rin ang mag-amang Duterte sa resulta nito, no? So sila pa rin ang napakataas ng rating na pinagtitiwalaan ng uh, sambayanang Pilipino. Okay, so ang issue rin ng sabi nga ay uh, parang nagpapatunay talaga ng pagiging weak leader ni P B B M nang aminin niya na talagang wala naman siya magagawa ang pigilan or pasunurin ang ilan sa mga uh, miyembro ng uh, House of Representatives, ano? Sabi niya, hindi ko naman yan kontrolado or <laughs> hindi ko sila pwedeng pilitin sa pagpirma. So, ang tanong kasi ay, sino nga ba si Sandro? So, Sandro ay ang kanyang anak na, di ba, ay unang-unang pumirma nga dyan. So, ang tanong ng mga ka-issue ay, hindi rin ba niya kontrolado ang sariling anak? Ganun din ang, uh, ang pinsan na si Martin Romualdez. Okay, so dun sa kanyang pahayag ay parang lalong nadiin na siya ay uh, pinatutunayang may pagka-weak leader nga, no, as president. Okay, so um, sang-ayon ba kayo na si Rowena Guanzon ay very ideal na maging spokesperson ni V P Sara? Okay, so sabi ng marami ay uh, siya ay bagay na bagay pantapat kay Auntie Claire. <laughs> Ayan, so ano masasabi natin mga ka-issue? Uh, kayo ba ay uh, sang-ayon dito? <laughs> Okay, so ilan yan sa mainit na issue. Okay, so isa pa rin sa pinag-uusapan, patuloy na pinag-uusapan ang nalalapit na impeachment trial, syempre ni V P Sara. At kaugnay nito ay ito nga pag, pag-adjust, no, ng petsa o pag-urong from June two to June eleven ni uh, Senator Chiz Escudero. Okay, kung saan um, sa ngayon ay inaasahan pa ng marami na maaring sa July thirty pa raw ito talagang magsimula. At ang pangyayaring to ay syempre uh, tinuligsa, no, na ilang uh, mga mambabatas, mga dating senador. Uh, ayon sa kanila ay makakasira to dun sa imahe ng uh, uh, judicial system natin, yung pabago-bago ng petsa na paurong-urong ng petsa. Okay, so uh, ito ay uh, hindi sinang-ayunan, no, at tinuligsa ng ilan ng mambabatas, katulad halimbawa ni dating Senador uh, Leila de Lima, ganun din ni uh, A C T Teacher Representative uh, France Castro at ilan pa. Okay, so although kay V P Sara, sabi niya ay uh, pinaubayan na niya, di ba, sa defense team ang kahihinatnan ng uh, impeachment trial na ito. Okay, alamin natin at uh, pakinggan nga natin ang kanyang uh, pahayag kaugnay nito.
Inaasahan pa rin ni House Deputy Majority Leader Iloilo third District Representative Lorenz Defensor na sa July thirty pa rin mag-uumpisa ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ito ay kahit iniurong ng Senado sa June eleven ang presentation ng Articles of Impeachment. Ang detalye sa ulat ni Rosalie Coz.
Naalaman ng mahigit isang linggo ang presentation ng Articles of Impeachment sa Senado laban kay Vice President Sara Duterte, umaasa pa rin ang isang miyembro ng House Prosecution Panel na mag-uumpisa pa rin sa July thirty ang paglilitis. Iniurong ni Senate President Francis Escudero ang schedule mula June two sa June eleven upang maipasa ang mga nakabinbin pang prioridad na panukalang batas. Ayon kay House Deputy Majority Leader, Iloilo third District Representative Lorenz Defensor, hindi na makabubuti sa demokrasya kung maatras pa ulit ang schedule ng impeachment trial ni V P Sara.
They said that they will prioritize uh, the priority bills under the L E D A C, but uh, as for any further delay, it's very bad for democracy. It's not uh, a good reflection of how the Senate wants to proceed with this impeachment trial.
Si House Assistant Majority Leader, Tingog Party List Representative Jude Acidre, umaasa ring matutuloy pa rin ang impeachment trial. Ayon sa kongresista, pinanghahawakan nito ang sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na gagampanan ng Senado ang constitutional duty nito na talakayin ang impeachment case na inihain sa kanila. Nagpahayag naman ng pagkabahala si House Deputy Minority Leader, A C T Teachers Party List Representative France Castro sa pagka-delay ng presentation ng Articles of Impeachment. Anya, nangyari ang postponement sa gitna ng mga usap-usapang posibleng madismiss ang impeachment proceedings. Makasisira umano ito sa justice system ng bansa at sa apela ng publiko na transparency at accountability. Si Mamamayang Liberal Party List Representative-elect dating Senadora Leila de Lima na inaasahang maupo bilang House Prosecutor, kabilang sa mga nagpahayag ng posibilidad na gusto ng Senadong i-dismiss ang impeachment trial.
Isa yan sa mga senyales na sa tingin ko may nangyayari, sa tingin ko meron na ganyang usapin.
That kinoconsider na nila yan to, uh, to kill the impeachment trial.
Samantalang si V P Sara naman, ipinauubaya na sa legal team ang kahihinatnan ng impeachment case laban sa kanya.
At this point, sir, I really do not know if uh, the impeachment trial will push through. But um, I told the defense team that they should prepare for uh, whatever eventuality. Uh, and um, leave it up to the Senate to decide on the articles of impeachment. Uh, we do not know uh, what will happen. What is important is that the legal defense team, team is prepared.
Wala pang pahayag si Senate President Escudero kaugnay ng mga concern sa pag-urong ng schedule ng presentation ng articles of impeachment. Rosa Licos, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Okay, so yan po ang uh, <laughs> yan po ang mga reaksyon ng ilang mambabatas kaugnay ng uh, pagbabago ng petsa, no? Ang paurong-urong, paurong-sulong <laughs> na petsa na impeachment trial ni Vice President uh, Sara Duterte. Although si V P Sara naman nagsasabing uh, pinaubayan na niya, no, sa defense team ano man ang kahinatnan na impeachment trial na ito para sa kanya, at siya ay kampante, no? At talagang uh, naghahangad na malinis ang kanyang pangalan kaugnay ng issue nga dito sa impeachment trial na to. At naniniwala siyang sapat ang kanilang ebidensya para magpatunay at maipaliwanag ng husto ang uh, mga pangyayari at ang kanyang mga, ang mga akusasyon laban sa kanya. Okay mga ka-issue, ano man sabi nyo sa ating uh, issue na tinalakay sa ngayon? So, comment down below po sa inyong mga pahayag at uh, saloobin. So, ito po ating topic na tinalakay hanggang sa susunod pang mga issue, patuloy nating antabayanan ang mahalagang pangyayari sa ating bansa. So, ito po si Madam Isyu. Uh, nagsasabing bye for now and God bless us all.